May nakita tayong marker yan, malaking parang malaking X yan po.
Papaliwanag ko yung letter X na sign.
Ito na yung bato na kinuha natin dyan, yung sinabi natin may letter D. Ito nga yung actual. Yan, letter D nga siya mga ka-TH kung dito ka sa personal. Ito mga ka-treasure, confirm po na nasa sentro tayo dahil ngayon lang po nakahukay tayo ng isang bato na mayroon pong butas sa gitna. Nagpatuloy tayo sa paghuhukay. Ito, ganun pa rin yung surface mga ka-TH. Tapos marami na po tayo nakuhang marker na nagpapatunay na posibleng may ibinaon talaga dito. Magandang araw mga ka-TH. Sa video po natin ngayon ay gusto ko kayong i-update sa ating treasure hunting adventure. Ganon pa rin yung lupa mga ka-TH, pero may panibagong mga marker tayong nakukuha. Nasa 7 feet almost na po tayo sa lalim. Tapos yung semento nakalatag para siyang riprap. May mga bato, may semento at matigas. Ngayon, gusto ko lang i-share ito sa inyo. May nakita tayong marker yan, malaking parang malaking X yan po. Gusto kong i-share yan sa inyo kasi nga po para may alam kayo sa mga sign na ating nakikita sa paghahanap ng Yamashita Treasure yan po. So malaki po siya na X. Tapos dito sa harapan niya yan. Yan po yung isang marker na hindi pa natin kinuha dahil nga po gusto nating malaman kung ano yung tinuturo niya. Dito siya parang nagpupunteriya. Kung maalala nyo yung upload natin, dito yung heart sign at dito yung may D sign na marker at saka dito yung letter C na marker mga ka-TH, at yung isang marker na na ang kahulugan ay under pa rin. Kung babalikan po natin yung marker dito, ang kahulugan nun ay under. Ngayon sa under niya ay mayroon po tayong nakitang another marker. Yan po mga ka-TH. Yan, marker po yan. Malaking X. Parang X siya. Yan. Para siyang X. Pero ewan ko lang dyan sa video kasi dito, kung titingnan mo, X talaga siya. Kasi nakaano siya eh, parang kinating nila dito. Yan, tapos ang lalim ay 2 inches yan po. Malalim siya. Tapos dito may lupa pa pero Alam ko na malalim to mga ka-TH yan. Kasi may ano pa siya, hindi pala lupa, may anong tawag nito, buhangin. Pero kung dito ka mga ka-TH, malaking X talaga itong marker na to. Alam nyo, yung X marker, ang kahulugan po niyan ay landmark mga ka-TH. Ibig sabihin, dito na yung landmark, nandito na yung posibleng treasure, nasa paligid lang ang kahulugan ng X kung nasa surface po siya ng lupa. Kung nasa itaas mga ka-TH. Pero pag nasa ilalim, posible mga ka-TH na ganun pa rin ang kahulugan kasi hindi pa natin alam kung ano ang sa ilalim. Kaya ang ano muna na natin ngayon, ang nasa isip ko is ang kahulugan pa rin ay landmark, treasure on site na po tayo. Meaning, baka dito sa paligid nito mga ka-TH or sa ilalim, may makikita tayong mga kakaibang bagay o kaya mga gamit ng Hapon o kaya ay mga gold mga ka-TH. Pero hindi natin alam kung ano talaga ang nasa ilalim kasi wala tayong alam eh. Pero pag nakakuha tayo ng marker na ang kahulugan ay gold coin, gold bar, at saka treasure in box, ibig sabihin mga ka-TH ay ang nasa ilalim ay gold coin, gold bar, or treasure in box. Pero wala pa po tayong nakuhang sign dito na gold coin, gold bar, at saka treasure in box. Kaya abangan nyo yung next update natin, next upload natin. Kasi magpapailalim tayo. Tayo po ay nasa mga 7 feet, almost 7 feet mga ka-TH. Malapit na po tayo sa 7 feet. Kaya uulitin ko, dito namin nakuha yung letter D sign at dito yung heart, at ang isang sign ay nandito yung parang counter sign niya ito. Parang nag-aano siya eh, tinuturo niya ito, parang pag ganun. Parang ganyan yung kanyang ibig sabihin. Pero hindi nga natin alam kung ano yung ibig sabihin ng mga marker na kumukonekta dito sa bagong marker mga ka-TH. Kaya salamat po sa inyong panonood, at next video po natin ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga discovery na mga marker, kung ano yung mga marker na na-discovery natin. At ito ho yung mga kahulugan ng X marker mga ka-TH, ipapakita ko sa inyo para naman may alam kayo. Panoorin nyo at pag-aralan para matutunan nyo kung paano mag-decode ng mga marker. Heto, panoorin nyo mga ka-TH.
Okay, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ito na po yung sinabi ko sa inyo na ipapaliwanag ko yung letter X na sign or marker mga ka-TH na na-discover po natin sa ating hukay mga ka-TH. Kung babalikan po natin yung ating video, yung na-upload na natin noong nakaraang araw, Kung babalikan po natin yun, doon sa itaas ng letter X, na-discover po natin yung letter D sign na mayroon pong dot sa gilid ng letter D sign. At ang interpretasyon po namin doon sa dot mga ka-TH o doon sa maliit na butas na nasa gilid ng letter D, ang interpretasyon po namin ay small deposit, meaning mayroong small na deposito doon sa aming hinuhukay mga ka-TH. At pagkatapos, yung sa ibaba ng letter D ay may na-discover po tayong letter X na marker na ang kahulugan naman mga ka-TH, kung pagbabasihan po natin itong ginagamit natin na libro mga ka-TH, ang kahulugan niya ay landmark treasure on site. Kung ito ay nasa ibabaw mismo ng lupa, sa surface po mga ka-TH. Kung sa surface ka, nasa itaas siya sa lupa, ang kahulugan niya ay landmark treasure on site. Ngayon mga ka-TH, hindi po namin sinasabi na yung X na yun ay ano na yun, nasa ibaba yung treasure, kasi wala pa po tayong idea kung anong kasunod na marker ang madidiscover natin mga ka-TH. Basta yung kahulugan niya ay landmark treasure on site. Basta may X at ito ay nasa surface ng lupa, doon sa itaas, wala sa hukay, ang kahulugan ay landmark treasure on site. Ito yung isa sa mga tanong namin sa aming sarili. Bakit nandun siya sa ilalim ng lupa? Bakit nasa ilalim siya ng letter D sign? Ano yung kahulugan niya mga ka-TH? Kaya yan po yung aming inaalam ngayon mga ka-TH, at yan po ay pinag-aaralan namin kung ano ang kahulugan kasi nasa ibaba po siya ng lupa. At kung babalikan din natin yung una nating video, kung mapapansin nyo mga ka-TH, doon sa harapan mismo ng letter X, may nakita tayong marker ito na parang tinuturo itong letter X sign mga ka-TH. Yan po yung parang tumutulong sa atin na may koneksyon talaga ang mga marker na nakikita natin sa ating dig site, sa ating operation. Kaya ito yung payo ko sa lahat na ang bawat marker na nakikita nyo sa inyong paghuhukay, kailangan nyo itong pag-aralan. Huwag nyo agad itong kunin. Kasi kung kukunin ninyo ito tapos makakalimutan nyo kung saan ito nalagay at nakaposisyon, ay posible pong hindi na natin ma-interpret Interpreta yung mga marker mga ka-TH. Ito, uulitin ko, ipapakita ko sa inyo ang kahulugan ng X, landmark, treasure on site, at ang kahulugan ng letter D ay treasure under mga ka-TH. Yan po ang kahulugan ng mga marker na inyong nakikita. At isa sa mga na-discover rin natin, gusto ko lang i-share sa inyo mga ka-TH, itong isang bato na mayroon pong butas sa gitna. Ayon po dito sa ating ginagamit na libro, kapag ganyan, may butas sa gitna, ang kahulugan niyan ay diretso-diretso lang. Tuloy-tuloy lang yung paghuhukay. Kaya yan po yung mga marker na nakuha natin, na-discover natin sa loob ng lupa mga ka-TH. At yung tinitira natin ngayon, yung mga pinagbabasag natin ngayon, yan po ay concrete, mga semento, hinalo sa mga bato at napakatigas mga ka-TH. Talagang masasabi mo na pinoprotektahan talaga nila ang kayamanan na ibinaon noong nakaraang World War II mga ka-TH. Ito lang yung pinagtataka din namin kasi sa ibaba po ng aming hukay, naghukay po ang backhoe ng 15 feet. Ah, hindi pala, 10 feet mga ka-TH. Naghukay po siya ng 10 feet. Hindi po namin na-encounter yung mga ganon, yung bato, tapos mga graba at mga buhangin at semento, hindi po namin na-encounter. Malapit lang, siguro estimated ko mga nasa 15 feet mula doon sa aming hinuhukay mga ka-TH. Tapos, nung hinukay namin yung sa itaas, manual mga ka-TH, na-discover po namin na matigas yung lupa mula sa surface ng lupa hanggang sa 5 feet mga ka-TH, tumigas na yung lupa. Tapos doon sa baba, yung tinira ng backhoe, hindi naman ganon mga ka-TH. Kaya hindi yung original na ano po, yung tinatawag naming panas sa Bisaya, hindi yun original na panas mga ka-TH. Ewan ko lang kung alam nyo yung mga sinasabi ko. Yan ho yung tawag sa amin, panas. Hindi yun panas kasi kung panas yun, dapat mula doon sa hinuhukay namin paibaba, kasi patag yung lupa, dapat pati doon sa hinukay ng backhoe may panas din, may matigas din sana na ano na katulad noong hinuhukay namin mga ka-TH. Kaya salamat, salamat po sa inyong panonood sa ating video at subaybayan nyo ang aming mga video para may matutunan kayo mga ka-TH. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lamang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video mga ka-TH.